Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyong host. Maraming maraming salamat po. Unang-una, syempre, sa lahat ng mga umantabay, sumuporta, at sa lahat po ng inyong mga komento, binabasa po natin yan. Diyan po tayo kumukuha ng idea sa ginagawa po nating pagbablog. Okay, sa last time po na ating pong vlogging ay binlog po natin si Utol Christine, no? Si Chef Red Queen Dragon. Congratulations sa iyo, Tol, at ang ganda ng ginawa mo, no, na result sa iyong paglalaro ng chess dyan sa Serbia. At sa mga susunod pang mga <laughs> paglalaro mo, naniniwala ako na mas marami pang magsusupport sa iyo. Though alam ko na kulang pa rin, pero naniniwala ako na ito ay sumapat na sa iyong mga pangangailangan. So, yan po yung ating huling vlogging. At bago yon, syempre, ang huli nating vlog ay yung pagtakbo ng ating pandemic hero. Walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. Siya po ay tatakbo bilang senador. Suportahan po natin yan. Excited po tayo dyan sa Halalan 2025. At dahil po dyan sa Halalan 2025 ay pag-uusapan po natin na dapat po bantayan po natin ang ating mga puso. Pag binantayan po natin ang ating mga puso, mababantayan po natin ang ating kalusugan. Sapagkat sa pagtakbo ng ating mga gusto at yung preference natin ng mga politiko ay hindi po maiwasan tayong mga Pilipino talaga na mapagbibigay tayo ng devotion at support, no, allegiance doon sa tao, talagang kahit buhay natin na ibibigay natin. Tama ba? Am I right or wrong? Di ba? Naranasan ko yan, ano, napaka-solid talaga ng support sa isang kandidato, tumakbo siya hanggang sa nanalo ng ilang term, tapos dumating ulit na siya na ulit yung tatakbo, tapos nagkaroon ng dayaan. Siyempre sasama yung loob natin. And then since nabigay natin yung ating full allegiance, yung ating support dun sa ating kandidato, di ba? Ay masasaktan tayo kapag nalaman natin na nadaya siya at hindi siya nakaupo, di ba? So it could lead into bitterness. Yung hurt ay pwedeng maging bitterness, di ba? Maging mapait na karanasan at mag-ugat ito sa resentment, di ba? Disappointment, mag-nurse ka ng grudge, sobrang offense, at ultimately, it could lead to death, no? Or killing. Kaya ayan po yung pag-uusapan natin sa Halalan 2025 at makikita po natin sa bansang Pilipinas, marami po na mga Pilipino na talagang may kanya-kanya pong mga politiko na sinusuportahan. Kay Tatay Digong, BBM, sa ating presidente ngayon ng Pilipinas, kay Senator, formerly Senator Leni Robredo, at sa marami pang mga politicians, no, na nakaupo o mga leader ng ating bansa. Alam niyo po, ito pag-uusapan po natin ay napakahalaga. And I want you to listen and I want you to be watchful, no? Maging mapagmasid at pag-aralan po natin ang ating pong mga galaw at ang ating mga naririnig natin ay salain natin at bantayan natin ang ating puso at ang ating kalusugan. Pag-aralan po natin ay matutunghayan po natin sa aklat ng talata ng Biblia sa buhay ni Ahithophel. This lesson serves, no? Pwede po siyang magbigay ng pamantayan at aral na makukuha natin sa buhay ni Ahithophel, no? This is a lesson in the life of Ahithophel at makikita po natin yan sa 2 Samuel chapter 16 verse 23. At mamaya po may papanood, may paparinig po ako sa inyong video, short video. At bakit po natin ito napili? Dahil ito po yung hot seat ngayon, no? Napapakinggan po ngayon. Okay, pakinggan, basahin muna natin yung sinabi kong talata sa Biblia. I-share ko po sa inyo sa ating screen. Okay, nakita niyo na po ba? So sabi dito sa 2 Samuel chapter 16 verse 23, I'm reading from New Living Translation. Sabi po dito, Absalom followed Ahithophel's advice just as David had done. For every word Ahithophel spoke seemed as wise as though it had come directly from the mouth of God. So sino ba si Absalom? Si Absalom po ay panganay na anak ni King David. At yung payo daw ni Ahithophel, no? Yung payo ni Ahithophel ay parang salita na nanggagaling mismo sa bibig, no, ng Diyos sa panahon na yon. Kaya si Ahithophel at itong si Absalom na anak ni King David na panganay at si King David ay nakikinig po kay Ahithophel. Sa lahat ng mga advice ni Ahithophel, siya po ay nakikinig. Okay? So kung titignan natin, ang ganda ng resume ni Ahithophel. So tignan natin yung resume niya. Siya ay isang advisor. Hindi lang siya isang advisor sa king, kay King David at sa kanyang mga anak, sa mga princess, kundi prince, <laughs> kundi siya po ay loyal, okay? Siya po ay loyalist, di ba? Kaway-kaway yung mga loyalist diyan, di ba? So siya po ay talagang patay kung patay. Ito talaga yung aking paglilingkuran, aking hari, no? At siya ay loyal, siya ay faithful sa pamunuan ni King David. Hanggang sa dumating yung time na ito. Kwento ko na po, napaka mabilis lang na kwento. Ito po ay makikita natin din sa Biblia, mababasa po natin.
Nang magkaroon ng labanan, okay, during that time sa 2 Samuel chapter 11, i-ano ko lang po, ipa-paraphrase and ika-cut ko lang yung story para po sa inyo. But you can read it in 2 Samuel chapter 11. So, sa time na yon, kapag may mga labanan, kasama ang hari, di ba, sa mga labanan. Mababasa niyo yan, di ba? And then, ang nangyari, si King David, sa halip na sumama siya dun sa labanan, no, siya po ay naiwan sa kanyang kaharian. At nung naiwan siya sa kanyang kaharian, syempre nagpahinga siya bilang hari, naglakad-lakad siya at pumunta siya sa rooftop ng kanyang palasyo. At doon sa rooftop, nalingon-lingon si King David. At nakita ni King David, alam niyo kung sino? Si Bathsheba. So you know the story, right? Alam ko po na alam niyo na yung istorya. Si Bathsheba po ay napakagandang babae. Pero ang problema, hindi po siya dalaga, no? Siya po ay may asawa at ang asawa po niya ay si Uriah. At si Uriah po ay isa sa faithful servant, warrior, no, mandirigma na faithful ni King David. So, yun ang problema. So, ang ginawa niya, <laughs> ito talaga si Haring David, no? Biro mo, yung mga tropa niya, yung kanyang mga sundalo, no, faithful ano niya, warriors, ay nandun sa labanan. Pero itong leader natin, <laughs> itong si King David, nandun sa rooftop, namboboso. <laughs> So, pinatawag niya, no? Pinatawag niya si Bathsheba. So, yun nga, nagbunga, no? Pinatawag niya, nagkaroon sila ng intercourse, at pinauwi niya si Bathsheba sa bahay, pero hindi alam ni David, na-receive niya yung message kay Bathsheba na ito ay nagbunga. Siyempre, dumaan yung ilang araw, no? Nabuntis si Bathsheba. Sabi ni David, nako, problema to. So, si David, gumawa ng plano. He devised a plan to escape from what he did, no? And this is very grievous sin. Makikita natin, napakatindi ng naging kasalanan ni David, no? So, yun na nga, no? So, sabi niya, <laughs> ano kayang gagawin ko? Alam ko na, patawag ko si Uriah, nasa labanan. So, pinatawag niya si Uriah, pinauwi niya sa bahay, at alam niya, syempre, pag ang isang sundalo, di ba, iniisip ni David na pag ito pinauwi ko, pupunta siya sa bahay at sisipingan niya si Bathsheba. At pag nangyari yon, lusot na ako, syempre. Iisipin ni Uriah na kanyang anak yon. Pero hindi ganun na nangyari. Nung tinawag niya si Uriah at pinauwi niya sa tahanan niya, hindi niya alam na natulog si Uriah doon sa, hindi siya umuwi ng bahay, doon mismo sa lugar na kung saan andun yung kampo, no, ni or palasyo ni King David. So ano makikita natin dito? Hindi umubra yung plano ni David. So nag-devise naman siya ng another plan. Alam ko na gagawin ko dito, <laughs> lalasingin ko. <laughs> Kwento-kwento, lasing dito. Tapos binigyan niya ng mga gifts. So akala niya uuwi na si Uriah, pero hindi pa rin ganun yung nangyari. No, hindi ganun ang nangyari. Natulog si Uriah doon pa rin sa place ng camp, no, na kung saan nagre-rest yung mga troops. So sabi ni David, naku, hindi naman umuwi, ano kayang gagawin natin? Kasi sabi niya, sure na to, dahil lasing siya, uuwi siya, isisipingan niya si Bathsheba. Tapos pag syempre, nagkaroon sila ng sexual intercourse, pag nalaman na buntis si Bathsheba, lusot si David. Pero hindi ganun ang nangyari. Nag-devise na naman siya ng another plan. And this time, gumawa siya ng sulat, mga kaibigan. Sa sulat, sinabi niya doon kay Commander Joab, na commander ni Uriah, dalhin mo si Uriah sa forefront, no, sa unahan, na kung saan yung labanan ay matindi, no, where there is a heavy battle. And then after that, withdraw your troop. Let Uriah die. My goodness, what a king. Anong klaseng leader to si David, no? Pumatay. Gusto niya, pinapatay niya yung kanyang leader. Pinapatay niya yung kanyang warrior. Sa tingin ko itong si Uriah, isa to sa mga warrior, one of the 30 or many warriors of David, di ba? Naalala niyo yung warrior ni David nung uhaw na uhaw sila at walang tubig dun sa lugar. May tatlong warrior, bukod dun sa 30 warriors ni David, meron siyang tatlong warriors na sinend. Na hindi niya sinend, no? Na pumunta dun sa lugar ng mga kaaway at kumuha ng tubig, ibinigay kay David. Ibang klase, no? Kapag may ganun kang warrior, faithful yung tao sa'yo, loyal yung tao sa'yo, ibibigay niya talaga yung buhay niya para sa'yo. Imagine mo, kumuha ng tubig doon sa kampo ng mga kaaway at ibinigay kay David para inumin. Kasi bilang hari. At hindi ininom ni David yon. He offered the water to God. Okay, let's move on. Tuloy tayo doon sa kwento. So, yun na nga, no? Pumunta na si Uriah sa labanan at ibinigay niya yung letter kay Joab. Imagine yung letter na yon, si Joab, he carried his own death sentence. Imagine that. Nakakatakot yung kasalanan ni David. So, to make a long story short, again, si Uriah ay namatay. At si David ay nalaman niya sa report ni Joab, nagpadala ng isang report ng isang tao doon sa palace at nalaman ni David at kinuha niya pumunta na sa kanya si Bathsheba. Pero hindi doon natatapos, mga kaibigan. You know why? God is watching. Can we say that? God is watching. Kaya kung ano nangyayari sa bansa natin, wag po tayong maalarma.
Okay? Yung mga leaders natin, nagkakagulo, sino naaapektuhan? Yung mga mamamayan. Kapag magulo yung mga leaders, naapektuhan po yung mga taong bayan. But you know what? God is watching. Okay, can we say that one more? God is watching. Nakita ng Diyos. That's why, anong nangyari? Pinadala ni God si Prophet Nathan. And you know the rest of the story, right? Di ba? Pero hindi lang yon. Ano naman yung kinalaman ni Ahithophel? Ang tagal mo naman, Faceless Raw. Asa si Ahithophel? Nalaman ni Ahithophel. Hindi lang ang Diyos ang nakakita, may nakaalam din. Siyempre, alam niyo naman doon sa palasyo, may mga marites <laughs> dyan. Di ba? Noon pa man, meron ng marites, di ba? Eh, yung nagpatawag pa lang, yung inutusan pa lang ni David na sino, nagtanong si David kasi, sino ba yung babae na yun na naliligo? Ang ganda nun ah. <laughs> Namboboso. Yung hari namboboso, samantalang yung kanyang mga sundalo nakikipaglaban, tapos siya namboboso, no? Grabe. So, ano nangyari? May nakaalam. At alam niyo ba kung sino nakaalam? Si Ahithophel. Eh ano naman ngayon kung nalaman ni Ahithophel? Pag binasa niyo po yung 2 Samuel chapter 11, makikita po ninyo doon na si Ahithophel ay relative ni Bathsheba. Niece niya si Bathsheba. So, kung titignan natin, anong nangyari kay Ahithophel? Nasaktan siya, mga kaibigan. At sobrang sakit yung nangyari kay Ahithophel. From verse 13, I'm sorry, let me check. Tama. Verse 23, no? Ng chapter 16. Isang chapter lang yung ano eh, yung pagitan eh. Ah, hindi pala pagitan. Sumunod na chapter 17. Makikita natin doon yung record, verse 23, na yung ginawa ni Ahithophel. Because of his bitterness, yung kanyang resentment, yung kanyang disappointment, it leads to end his life. Paano nangyari yun? Sa time na yon, mga kaibigan, nung nasaktan si Ahithophel, ang ginawa ni Ahithophel, instead na maging loyal siya kay David, ang ginawa po niya, na kinamuhian niya si David at kinampihan niya si Absalom. Si Absalom po ay wicked prince. Ito po yung panganay na anak ni King David. Naisip niya, teka muna, matanda na si David. Pag ito si Absalom na anak ni David ay maging hari, makakaganti na ako. Maaaring ganun. Kasi nung si Absalom, imagine, itong wicked prince na to, no, na anak ni David, buhay pa si David, gusto nang mamuno. So, Nagpayo ngayon si Ahithophel kay Absalom na mamuno na siya kahit buhay pa si David. Imagine that. So, ang tindi ng nangyari sa panahon na yon. Okay? Pag binasa po natin yung Bible, yung account, makikita natin doon na yung payo ni Ahithophel ay hindi na galing sa Panginoon. He teach Absalom to rebel against King David. Okay, so, yun nga, nangyari, no? Kinampihan si Absalom at syempre, alam naman natin na hindi si Absalom naging hari ng Israel, kundi si Solomon na anak ni Bathsheba. Nagkaanak pa ulit sila kasi yung anak nilang una yung una na naging kasalanan ni David ay namatay. Tapos nagkaroon ulit sila ng pangalawang anak ni Bathsheba at ito ay si King Solomon. So si King Solomon ang naging hari ng Israel, hindi si Absalom. Si Absalom na kinampihan ni Ahithophel dahil grabe yung puot at galit ni Ahithophel ay hindi po nangyari. So ano ba yung nangyari kay Ahithophel? Nagkaroon siya ng hurt at yung hurt na yon ay nag-lead to disappointment, revenge, di ba? Naggalit na siya, gumanti siya, at yung resentment na yan, yung offense, yung grudge, nurse yung grudge, and nag-end ng buhay niya, nagpakamatay po siya. Bakit? Hindi niya nakayanan. Kasi nga, ang inupo ng Lord ay hindi si Absalom, kundi si King Solomon. Pag sinabi nating bitterness, ang sabi rito ng Google, anger, disappointment of being treated unfairly. No, kanina ko pa pala <laughs> sabi. 'Di ba? Matinding galit, guys, yung nangyari sa kanya. Kay Ahithophel. Ganung nangyari kay Ahithophel, maaaring mangyari sa atin lalong-lalo na ngayong halalan. Okay? Alam ko hindi lang ngayong halalan 2025, kundi nag-ugat ito sa noong mga una pang mga halalan. <laughs> 'Di ba? Last year, 'di ba? Magkakampi, naghiwalay. Hiwalay, nagkaroon ng galit, ng sama ng loob sa isa't isa. Bantayan po natin yung puso natin dahil may mga kilala po akong mga kaibigan na loyal doon sa kanilang politikong sinamahan. Nagkasakit, no? In the expense of yung sarili nila hanggang sa nagkasakit, ay kakaisip, nagkasakit sa puso, na hospital. Imagine that, guys. Ang katawan po natin, this is not designed to magalit, okay? It is not designed to worry. It is not designed to to take revenge. Kaya kung may mga iniisip tayo, no, na gumanti dahil nagagalit na tayo, that's bitterness, guys. Kaya nga bitterness from the word bitter, no? It's a lack of sweetness. There is no sweetness <laughs> at all. Di ba? Yung bigla ko naalala yung ampalaya daw, ano yan, kinakain, hindi inuugali. Kaya minsan makikita natin, ba't kaya parang galit sa mundo to? <laughs> Bitter to, di ba? Dapat yung buhay natin ay maging, it should be better, not bitter, as our, ano, as we grow, di ba? Habang tayo ay nabubuhay, hindi dapat tayo nagagalit. Kaya ito po yung mungkahi ko ito po yung ano ko sa ating mga mamamayang Pilipino, sa ating mga kababayan. Guys, ingatan po natin yung ating sarili na magalit. 'Di ba? Katulad ni Ahitopel, nakita natin yung kanyang galit kasi nga pinapatay si Uriah, kinuha yung kanyang niece, kanyang pamangkin, si Bathsheba, nagalit siya ngayon kay Ahitopel. Kaya kung yung nangyayari ngayon sa bansa natin, na nasa hot seat ngayon si Tatay Digong, alam ko po na maraming mga nagagalit, naiinis. Yung iba nga nagmumura, kausap ko lang, nagmumura na eh. No? Mga pamilya nag-aaway-away, magkakapatid, nagkakasagutan dahil sa nangyayari ngayon. So kung pakinggan ninyo itong nangyayari ngayon sa ating bayan, sa ating leader, no? Kung na-question dito si Tatay Digong, nasa Senado, at marami pong nagre-raise ng mga questions about EJK, at siyempre sa kabilang panig naman nagagalit din dahil tama si Tatay Digong, ito yung ginawa niya. Sa on the other hand naman, paano yung mga biktima na inosente. So kung ano-ano pong mga nangyayari, di ba? Hindi, I'm not saying, no, that I'm tawag dito, pinapahintulutan ko yung pagpatay. Okay? Katulad na sinabi natin kanina, God is watching. Pero ang sinasabi ko lang dito, sa kabila ng mga nangyaring debate at pagkakampi-kampi, pagwawatak-watak ng ating mga leader at ng mga mamamayang mga Pilipino, nagkakaroon ng bitterness at dapat magkaroon tayo ng kalayaan dyan. Freedom from bitterness. Okay, mamaya tutuloy natin. Pero bago yan, pakinggan muna natin to.
Sinabi niyo po. Sa sabihin na ito mga rewards na sinabi niyo po.
Wait nga.
Kahit na doon sa pwede niyo sabihin.
Teka, teka, teka guys, teka lang. Wait lang. Check natin dito muna.
Tanggalin ko lang 'to guys ha. Yan. Okay.
Fulfill mga rewards na sinabi niyo po. Kahit doon sa hindi niyo sabihin na pasok sa inyong sinabi na napatay mo kasi self-defense. Did you actually give rewards like this, Mr. President?
Istorya lang yan. Kung may pinatay siya tapos sabihin niya, "Sir, sana yung sinabi mong reward." Mumurahin kita. Putang ina, trabaho mo yung nagpatay tapos nagkubra. Ano ito, kahiro mo? Trabaho mo, magpatay ka ng patay. Trabaho. Dahil binibigyan ng baril, hindi nila nakuha yung
Guys, hindi na natin tatapusin, no?
time.
Pero ito yung nangyayari ngayon na kino-question si Tatay Digong at hinarap naman niya, no? Makikita natin. Teka lang guys, check natin dito. Yan. At hinarap naman niya. Hindi niya tinakasan. So malalaman natin sa mga susunod na araw pa, di ba? Okay. Kailangan natin ng freedom. Kailangan nating lumaya at walang ibang magpapalaya sa atin dito. Tanging ang Panginoong Hesus lamang. So that is my proposition to you. I know na mahaba itong video, mahaba itong ginawa kong vlogging, pero nais kong sabihin sa iyo na napakasarap na maging malaya. Why? Dahil hindi maapekto yung sarili mo, meron kang masarap na natulog, meron kang magandang ngiti, hindi ka iiwas sa mga tao na alam mo na nakasakit sa'yo, hindi ka lalayo sa mga taong alam mo na hindi ka nauunawaan at hindi naintindihan yung iyong ideology or belief. Magkakaroon tayo ng respeto kapag alam natin na dapat yung ating pagtitiwala at allegiance ay sa ating Panginoong Hesus lamang. Bakit? Napakaraming mga leaders, no? Andiyan sila Napoleon Bonaparte, sa history makikita natin Alexander the Great, sino pa? Ang daming mga leaders, no, mga presidente ng Amerika, ng bansa natin na nagdala ng mga pangako na magbibigay sa atin ng magandang kinabukasan. And yet, of course, nakatulong, pero hindi eternal help, no? Hindi everlasting. And the only thing that we can experience eternal help is from the Lord. Kung gusto natin ng everlasting na tulong sa lahat ng areas ng life natin, sa lahat ng area ng buhay natin, hindi natin makikita yon sa tao. Makikita natin yon sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya naman maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. I-consider po ninyo itong message about kay Ahithophel sa life po niya na hindi dapat tayo mag-end ng ganitong klaseng ending ng buhay natin. Okay? So iwasan po natin na maging bitter tayo. Instead, dapat maging better po ang ating buhay sa mga taong darating, 2025, 2026, 2030, no? Kung loobin ng Diyos na buhay pa tayo, eh, amen, praise God. May purpose pa yung buhay natin. So kaya naman maraming maraming salamat po. Huwag po natin kalimutan, syempre sa ating pong, sa halalan po ng 2025, huwag po natin kalimutan si Doc Francis Leo Marcos, tumatakbo po bilang senador ng Pilipinas. Okay, God bless po. Ito po si Faceless Raw. Kita-kita muli tayo sa susunod nating episode dito lamang sa ating channel. God bless, guys. Bye-bye.